Maaga pa lang ay pumila na si Nanay Norma, akay-akay ang kanyang hipag na si Teresita. Magkasama silang pumila para sa Medical Brigade ng Operation Blessing. Para kay Nanay Norma, ito ang kanilang tanging pag-asa.
Ang medical brigade na ito po, sobrang kailangan po ng bayan namin.
Sa pag-aalaga ng baboy nakasalalay ang kabuhayan ni Norma. Pero isang trahedya ang dumating. Namatay ang kanyang mga alaga dahil sa African Swine Flu.
Pag nag-aalaga po ako ng baboy, tatlo hanggang apat na buwan po bago magkapera. Namatay yung walong biik, isang inahin. Kaya hindi pa ako na pwedeng magpa-check up kasi wala pang pera.
Dahil dito, ang kanyang anak ang sumalo sa kanilang pangangailangan. Ngunit isang matinding dagok ang dumating nang magkasakit ito ng lupus. Isinantabi ni Norma ang kanyang kalusugan para sa anak. Ngunit hindi nagtagal, pumanaw rin ito.
Hindi ko matanggap na mawala siya.
Pagkalipas ng mahigit isang taon, isa pang pagsubok ang dumating. Nagkaroon ng tumor ang kanyang asawa. Nanghina siya kaya tumigil na sa pagkakarpintero.
Hindi ko na inaalala yung sarili ko. Sila na lang muna.
Ngunit kalaunan, pumanaw rin ang kanyang asawa.
Ang anak ko at asawa ko nawala na po.
Dahil walang permanenteng kita, ang libreng serbisyong medikal ng Operation Blessing ay naging malaking tulong kay Norma.
Ngayon wala na sila. Ako naman magpapacheck up. Sinama ko ang aking hipag na magpapacheck up kasi hindi rin siya makakita na malabo na ang mata. Chinek up po ako ng doktor na sinabi po nila mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, tapos mataas pa ang B P ko po. Alam ko na po mag-alaga ng sarili ko. Magdadayat, maggulay-gulay na lang daw muna kami.
Nalaman ni Norma ang tunay na kalagayan ng kanyang mata at sa unang pagkakataon, nagkaroon siya ng salamin.
Malaking tulong po yung reading glass na binigay nila sa akin. Kasi hindi na po ako magpapacheck up sa may bayad po. Nabigyan po ako ng maintenance ko po na pang isang buwan na. Tapos yung, kasi sinabi kong laging sumasakit ang ulo ko, paracetamol na binigay nila sa akin.
Pati ang hipag niyang si Teresita ay nabiyayaan ng mga gamot mula sa Operation Blessing. Sa kabila ng lahat, nadama nila ang pagmamahal ng Diyos.
Maraming maraming salamat po. Malaking malaking tulong po yung binigay niyo po sa amin. Maraming salamat, Panginoon, kasi Ikaw ang nagdaan sa kanilang papunta dito sa Ilocos Norte, yung Operation Blessing na nagbigay tulong sa amin lahat na nagpatingin doon.